Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ang Russian vlogger na si Vitaly Zdorovetskiy ay kasalukuyang nasa kustodiya ng Bureau of Immigration sa Camp Bagong Diwa habang hinihintay ang kanyang deportation matapos mangharas ng mga Pilipino sa Bonifacio Global City, Taguig. Sa isang viral livestream noong April 1, makikitang inaagaw niya ang sombrero ng isang security guard, tinangkang kunin ang baril ng isa pang gwardiya, at nagbantang mangho-hold up ng isang babae. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, walang puwang sa bansa ang ganitong asal, at kailangang managot ang mga lumalabag sa batas. Bagamat tinatanggap natin ang mga bisita, ang sino mang hindi rerespetuhin ang ating mga mamamayan ay may kaukulang parusa. Dagdag pa niya. Si Zdorovetskiy, na may mahigit 10 milyong YouTube subscribers, ay kilala sa kanyang prank videos. Sa kanyang mugshot, nakangiti pa siya sa kabila ng issue. Ano sa tingin niyo? Nararapat lang ba siyang ma-deport? O dapat pa siyang pagbigyan?